Three, two, one.
Ayan, mga kasuki, isang mapagpalang umaga po sa ating lahat. Kaya po ay October 24, mga kasuki. Makulimlim pa rin ang panahon, maigi na lang dahil hangin lang dito sa Cavite. Ayan, mga kasuki, titingnan natin mamaya kung marami po bang isda ngayon. Kami, mga kasuki, wala pa po kaming isdang dumarating. Ayan, yung pwesto natin, sarado pa. Pero yung ibang pwesto, pero yung ibang tropa natin, mga kasuki, marami ring isdang paninda at marami ring customer. Shout out kay Kambal, maraming customer, mga kasuki. Ayan, shout out sa mga nagtatrabaho sa palengke. Magandang umaga po. Sa mga bago dyan, makikisuyo naman, pa-like and subscribe po ng aking munting YouTube channel. Shout out din sa mga magdaragat dyan, ha. Ingat-ingat po kayo, mga kasuki. Napakakulimlim ng panahon at napakalakas ng hangin, lalo kagabi, mga kasuki. Ayan, wag na muna po tayong magpalaot, mga kasuki, dahil napakadelikado. Ayan, si Ate Raquel, mga kasuki, ay mag-isa lang. Shout out kay Kuya Enrico. Hindi po nakatawid, mga kasuki, dahil malakas daw po yung hangin kagabi. At bumaha rin sa daanan, mga kasuki. Kaya mag-isa lang si Ate Raquel ngayon. Ayan, marami-rami na rin tao, mga kasuki. Ngayong umaga, sana maraming mamili. Dahil bukas wala po yung isda, mga kasuki. Ayan, sa mga bago lang dyan, ha. Pa-like and subscribe, mga kasuki. Tara, mga kasuki, samahan ninyo ako at titingin tayo kung marami bang isda ngayon dito sa Imus Market. Ay, isda niyo, ma'am, pili lang po. Maganda ang isda po ni Ate Raquel. May galunggong na tunay. Kel, magkano galunggong, Kel? Ayan, 350, mga kasuki, ang galunggong natin ngayon. Magayon yan, manay. Labas yan, manay. Iyo ni manay, sa bawal mo sira mini. Pirang kilo ka, manay? Madya. Ay, kababayan ko po pala yun, mga kasuki. Manay, yun yung magayon, no? Ayan, mga kasuki, ha. Ayan, galunggong po ang isda ni Ate Raquel. 350 daw po ang kilo. Shout out kay Kuya Rico, ha. Kuya Rico, yung kabady mo, walang kasama, oh. Siya yung nagbo-boneless, mga kasuki. Ayan, Kuya Rico, yung ginagawa mo, si Ate Raquel ang gumagawa ngayon, nagbo-boneless.
Sabi mo, pumunta kamo siya.
Ayan, shout out mo si Kuya Rico.
Dami kamong bangus.
Ayan, Kuya Rico, kung makakapanood ka ngayon, pumunta ka raw po rito. Dahil marami tayong bangus ngayon, dahil si boss nagpababa ng banyi-banyerang bangus Dagupan. Saka cooler-cooler na Batangas tilapia, mga kasuki. Ayan, Kuya Rico, punta ka na rito dahil meron kayong pang-slice na tuna. Ang ganda ng tuna, mga kasuki, pang sashimi. Ganda ng kulay. Quality, quality.
Ayan po ang isda natin ngayon ha. Dito lang yan sa Imus Market. Mayroong tulingan si Ate Raquel, bilugin. At meron ding sapsap. Magkano ang sapsap mo ngayon, Ate Raquel? 380 po ang kilo. Medyo mataas po ang isda ngayon. Gawa ng dalawang araw na halos masama ang panahon. Bisugong sariwa. Ayan, oh, quality quality. Sa bisugo ate, magkano? 350 mga kasuke, bisugo. Ayan, meron din galunggong. Ayan, medyo mataw-taw na oh. Ayan, hop, mamaya na yan. Maaga pa. Marites time na agad yung mga kasuke natin ha. Meron ding hiwas mga kasuke. Ay, hiwas ba to, Kel? Ano isda to? Kangaray? Kangaray ba na? Di namin, kami yung matagal sa palengke, pero hindi namin alam kung anong isda to. Basta sapsap. Te, isda te, galunggong. Galunggong daw, Kel. Sariwa ate, tunay na galunggong yan. Dito lang sa atin yan. Ito yung sa klase, medyo mura-mura. Yung pink na galunggong. Ito tayo, tunay na galunggong. Oh. Sariwa. Shout out din kay kumpare. Oh. Si pare kumakain na oh. Pre, anong ulam natin? Ayun oh, mamoy. Shout. Rico, bumalik, pumunta ka na rito. Tumawid ka na. Katataranta na ang kabali mo. Walang kasama oh. Marami ring isda si paring Paul oh, mga kasuke. Bossing! Ayan mga kasuke, suke natin yan si Bossing. Ayan, gaganda ng isda ni paring Paul oh. Salmon, tapos may ulo rin mga kasuke. Merong ano. Anong isda yan pre? Ulo ng?
Ulo ng salmon.
Salmon mga kasuke. Meron ding bini. Ayun oh. Bo, pre, yellow pin daw si Bossing pangihaw.
340.
Ganda ng yellow pin oh. Sariwang sariwa. Mamaya at buka ano, wala na maglalaot niyan. Ayan mga kasuka, isang buong yellow pin po ang binili. Pang ihaw siguro.
300 na lang.
Apa, quality oh. Maganda ng isda mo ngayon pre ah. Yung sariwa eh no. Napakasarap ano ngayon dahil mahangin. Lapu-lapu. Lapu-lapu ate. Ayan, kay Ate Wilma may bumili mga kasuka. Galunggong oh. Galunggong na sariwa. 360 po ang kilo ng galunggong mga kasuka. Ayan, magaganda pa ang isda natin mga kasuka eh. Ayan, shout out sa mga tropang ano dyan ha. Tropang palengke rin, sa mga nagtatrabaho. Magandang umaga po. Shout out sa inyo. Busy busy si Ambal mga kasuka. Oh. Walang kasama. Wala si Boss Jason. Day off si Boss Jason. Ayan mga kasuka, ang dami niyang customer. Oh.
Bossing! Ayan mga bossing, oh. Anong isda yan, bossing?
Bangus.
Bangus. Bangus ano yan?
Dagupan.
Bangus Dagupan, no? Quality, napakaganda niya, mataba, oh.
Vlogger ka?
Ayan mga kasuki, bale dumating na po ang paninda natin ngayon mga kasuki. Bale, tatlong klase lang ang dumating. Meron tayong isang malaking mamali. Ito po, napakalaki niyan, mga kulang 3 kilo to 4 na kilo yan mga kasuki. Isang piraso. Ayan po. Meron ding mga bangus. Ito po yung bangus sa dagat mga kasuki. Mga nakatakas to sa palaisdaan siguro. Sa dagat na huli. Ayan mga kasuki, ang gaganda na sukat niya, no? Halos isang sukat lang sila mga kasuki. Masarap to pang paksiw at saka daing mga kasuki. Ito po mga kasuki, lapu-lapu. Ayan o, buhay na buhay. Kukunin na rin to mga kasuki ng Intsik. Ayan mga kasuki. Mag-iisang kilo yan mga kasuki, isang pirasong lapu-lapu, 1 kilo po. Ayan o. Saka mayroong isang maliit na tila, ano, lapu-lapong buhay.